Ganda ng bulaklak, oh. Dilaw na dilaw. Hmm. Dito yan sa Vermosa, mga idol. Hmm. Ganda na, may ibon pang ma, ano. May mga ibon pa. Ayan, oh, ang ganda dyan, oh. Ayan, oh. Hmm. Ganda, no? Ayan, oh. Ganda rito, mga idol. May manok pa. Hmm. Ganda pa ng huni ng ibon. Lawak niya, no? Ano? Oh. So, bilis eh. Hanghang daw eh. Oh. Lawak dito. Oh, may ibon pa. Ganda lang talaga dito maglakad. Relax na relax. Relax na relax ang isip. Oh. Ayan. Talagang talaga maganda. Ano? Panoorin niyo yung bubuyog na nanlilipad-lipad. Kinukuha ang nektar ng bulaklak. Oh. Hmm. Ganda. Oh. Hmm. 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 Ganda ng bulaklak, ano? Ayan, oh, sold na kagad, oh. Bili na kayo dito ng lupa, sold na, oh. Lot seven. two thousand nine hundred ninety-five square meter, sold. Sold na agad. Dito, maganda rin dito. Ito, kung bibili ka ng lupa, kontakin lang ninyo yung Vermosa. Huwag ako. Hindi man ako ahente. Oh. Pakita ko lang sa inyo ang ganda ng Vermosa.
Ano? Ang lawak. Ang lawak ng Vermosa. Hmm. Yan, oh. Ito kalawak ang Vermosa. Yan pa sa kabila, oh. Hmm. Pinakatabi pa lang ito. Yan, oh. Oh, ito sold na rin ito. Sold na rin. Yan, oh. Lot one. Greenway. Ayan, oh, sold na, oh. Ito, oh. Sold na yan. Oo. Lot one, Greenway. three thousand three thousand eight hundred seventy-seven square meter sold. Hmm. Ah, sold na. Ganda rito, oh. Ganda yan, oh. Pag dito kayo nagpatayo ng bahay, oh. Kaya lang, milyon naman. Das milyon din magpagawa ng bahay. Sige po, maraming pong salamat. Mamaya uli. O bukas uli.